Tao nga naman, porket Rusi lang, pang ita na. May bakit pagdating sa checkpoint, dire-diretso lang kami, walang kakaba-kaba. Oo na, sige na, nahihiya ako sa motor ko, kaya samahan niyo akong irampa tong motor ko sa Sanchez Mira. Hindi talaga tayo makakaiwas sa mata ng mga taong mapanghusga na porket nakarusi lang tayo ay ita na. Ito lang po kasi nakayanan ng aming pamilya. Ola, sige na, ita na kung ita. Basta ang importante yung mahalaga. Kahit Rusi lang tong motor namin, sa Petron din kami naggagasolina. Apos, teka muna. Partida, pultang pa yan ah. Ay, <laughs> yan ba ang ita na tinatawag mo ay? Pagpasensyahan nyo na yung voice over ko for today's video mga beshiwak ko kasi sinisipon ako at heto yung matindi. Oo, sige na, nakarusi lang kami, tas ita lang kami ha. Pagdating sa checkpoint, eh, dire-diretso lang. <laughs> Yan ang advantage ng pagiging ita. Uh, <laughs> Charis. <laughs> Kaya sa mga kapwa ko nakarusi dyan, kaway-kaway naman at pa-share naman tong video na to ay. <laughs> At paunawa lang mga beshiwak ko ay hindi ako nakikipag-away at nagyayabang. Nakakasakit kasi ng puso't daldalam including my nervous system. Ay, anya ka no. Hmm, basta kas dyan. <laughs> Okay, game on the way nga kami dito mga beshiwak ko papuntang Sanchez Mira, Cagayan. Kikita nyo dito mga beshiwak ko sa Pamplona pa lang, napakaluwang ng kalsada dito. Kasing luwang ng ano ng jowa mo na payangpang. Ay, <laughs> ano, ano? Hindi, ganito pala. <laughs> Kasing luwang ng pag-iisip ng mga taong nanonood ngayon na walang tinatapakang tao na hindi namamaliit at hindi mapanghusga. Sa madaling salita, humble ba? Ay, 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 ay. <laughs> Nakabawi din. <laughs> Nag-stop over nga muna kami dito mga beshiwak ko kasi yung anak ko makais-is bukano dito na lang sa igid ng kalsada. Hindi naman kami gagawa ng kaading niya. Ay, <laughs> anya, dilada ka. <laughs> Inayos ko nga itong upuan nila mga beshiwak ko kasi gusto ng anak ko back view, alam na alam ah. Kasi nung ginawa namin tong anak namin, nakatalikod si misis ko. Ay, <laughs> dilada nga talaga. <laughs> Sa part na to mga beshiwak ko, nandito na kami sa tulay ng Pamplona, Cagayan. Grabe mga beshiwak ko, napakahaba ng tulay na to kasing haba ng ano ko. Ops, huwag kayong green minder ng pasensya, ano ba? <laughs> Fast forward na tayo mga beshiwak ko, makalipas nga ng tatlong taon, ayun, nakarating na nga rin kami dito sa Sanchez Mira, Cagayan. Anaro silang ating motor ko, ilaban ko ti tabla. Ana, ana, ay, joke lang, joke lang. Peace be with you. Ay. <laughs> Pagkarating nga namin ng Sanchez Mira, Cagayan mga beshiwak ko, ay dumiretso kami ng M E Shopping Center. Ay hindi, nagkilo pala kasi papasok siya. <laughs> Basta. Nagbabalak nga kami mga beshiwak ko na bumili ng upuan para sa aming sala. May nakita ako dito pero may nakalagay na bawal upuan. Kanya nagpamayak no katangag dayta. Sobra nga akong na-disappoint. O diba English? Kaya pumunta kami sa second floor. Ito nga yung isang dahilan kung ba't kami napasyal dito sa Sanchez Mira, Cagayan na kahit paminsan-minsan lang ay makapaglaro sa ganitong palaruan yung aming unika iha. Kaya sa mga gustong mag-share ng yaman dyan, wag na pong mang-alinlangan. Ay, <laughs> At habang nag-enjoy yung anak ko mga beshiwak ko ay shout out time muna tayo. Mega love shout out kay John Bellarmino ng Masbate Province. Shout out kay Tom Ildefonso at sa lahat ng taga Camel Street sa may Cavite. Grabe mga beshiwak ko, ang layo na pala ng narating ng mga video ko. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po sa baba. Pakilagay na rin po yung lugar nyo para malaman ko kung saan umabot tong video ko. Sa part na to mga beshiwak ko ay sobrang nag-enjoy yung anak ko. <laughs> Grabe talaga mga beshiwak ko, ang sarap sa pakiramdam na makikita mo yung anak mo na nag-enjoy at napakasaya. Pagkatapos nga ng maglaro mga beshiwak ko, paglabas namin, nakita namin yung motor namin, okay sa flat manan. <laughs> Kapapalit lang ito kahapon. Buti na lang mga beshiwak ko ay may malapit na vulcanizing shop dito. Baka sabihin nyo na naman, Rusi lang madaling masiraan. Hindi, okay sa side wheel data mga beshiwak ko, ang nabektaran di motor ko. Ay, <laughs> sa sobrang hot ko nga naman mga beshiwak ko, este sa sobrang init pala ng panahon, dito na kami bumili ng electric pan. Heto nga yung binili namin mga beshiwak ko para makikita ko si Coco Martin all the time. Ay, talaga bumigay naksan. At sa mga may alam po dito na masarap kainan, pa-comment nga po sa baba para yun yung puntahan namin next time. So hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. Pero teka muna, wait. Kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow at palike na rin po dahil sa like nyo, napakalaking tulong po yan sa mga ginagawa kong video. At kung pwede palambing, pa-share na rin. Nagyaman tayo see you next video. Babus! Salamat po sa panonood.